Sa September 12, 18 ka na, no?
Hindi, hindi po.
Ha?
17 pa lang po, minamadali niyo naman.
Ay, grabe. Kala ko talaga, 18 na. Sayang. Pero sa bagay, isang taon na lang naman ang hihintayin ko eh.
Ay, ano po?
Isang taon para maging legal.
Legal? Ano pong legal?
Ikaw, legal age pala. Ikaw, legal age yun na pwede mo nang gawin ang gusto mo sa buhay, mag-asawa ka na.
Mag-asawa.
Stable na rin ako ngayon. Diba?
Ako man po.
Ano pa yung hinahanap natin?
Congrats nga pala, ano, ikaw na pala yung ano, sunod na papabahayan ni Kuya Rab.
Bakit? Ako?
Oo.
Bakit ako? Okay na ako kahit wala. Makikitira na lang ako sa inyo.
Maano na lang.
<laughs> Siyempre, mas maraming mas deserve sa akin tulungan, no? Ako, okay naman ako. Di ko naman masyado kailangan ng bahay. May bahay pa kami, tinitirahan eh. Hindi naman yun sira.
Iba naman po yun. Yung sa mga staff daw.
Pero kahit na, bakit ako magtatayo ng bahay? Papagawa kung wala pa naman akong asawa, wala akong kasama dun, di ba? Kawawa naman ako dun, magsusulo ako dun. Hindi mo yun naisip. Buti kung may kasama akong titira dun. Alam ko na. Siguro, pagkasal na lang natin.
Bihira.
Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel.
Ngiti naman dyan, maganda.
Sa camera, sa camera ang tingin. Eh, bagay yung dalawa. <laughs> Talikuran kayo pala. I mean, mas maganda. Yan, sige. Sa gitna kayo. Medyo gitna kayo konti.
Ay, yung sa Korean, makita ako doon.
Sana umulan!
Goblin nga. Bro, goblin nga.
Maganda yan dito, oh. Sa side dito. Dito sa side nila.
Grabe, goblin, oh, God. Video po, edit.
Bye! Parang ganyan ah. Nice! Tapos usap-usap! Usap-usap!
Ito ang pinakamagandang photoshoot. Nag-enjoy ako talaga.
Halata po.
<laughs> Naging age na, pwede mo nang gawin ang gusto mo sa buhay, mag-asawa ka na.
Gagawa, laging natutulala. Kung lumalapit ka, kung lumalapit ka.
Wala kaya atang tiwala sa akin eh. Stable na rin ako ngayon. Diba?
Ako man po.
Pero, biro lang yun ah. Ah, siyempre kung ano naman pangarap mo sa buhay, dito lang ako para sumuporta sa'yo.